Hello po, magandang araw sa inyong lahat. Ito po yung gate na sira. Ayan o, bulok yung ilalim. Ngayon, tatanggalin natin yan. At meron tayong ipapalit din na gate na katulad niyan. Sinlaki niyan. Yung mga hinges na tatanggal na oh. Ayan guys. Subukan kong ipakita sa inyo yung diskarte kung paano mabilis ikabit yung ano, yung hinges. Ito yung ipapalit natin guys oh. Ano yun, luma na rin yan pero mas maganda yan. Walang ano, walang bulok. Lilinisan ko na lang yan tapos pipinturahan. Ano pala, nag-prepare ako ng isang angle bar na D1, 3/16 ang kapal, tapos yung 1 and a half na 3/16 ang kapal din ng angle bar. Dalawang angle bar yan, D1 at saka isang 1 and 1/2. Pero 3/16 lang ang kapal, hindi ganun makapal. <clears throat> Yan yun, pag-aasawahin natin yan. Lalagyan natin ng cylindrical hinges. Bali yung cylindrical hinges nilalagay natin yan, dalawa lang. Tapos ano, ang laki ng cylindrical, ayun yung ano yun, 3/4 yata yun. Yung sukat. Naghanap ako ng 1 inch kasi walang paninda eh. Ito na yan guys, so yung hinges natin. Nakakabit natin yan. Kabit natin yan sa gilid ng angle bar yung 1 and a half. Pero takingan natin ng dalawa bago natin ipatong yung hinges para hindi sumayad yung kabilang side. Takingan mo para umangat. Ayan o. Ayan. Yung may butas, yan yung bandang itaas. Ayan, tatakin natin. Para yung kabilang side niya hindi sumasayad yung hinges. Ayan, tatakin natin yan. I-align mo dun sa kanto ng angle bar. Ayan, natatanggal na. <clears throat> Basta yung may butas nga parte, yun sa bandang itaas yan para pag umulan, hindi mapasukan ng tubig. Dito naman sa kabila, ganoon din. Ayan. Taking muna, taking.
Ayan. Isang spot lang muna guys habang nag-align kayo. Huwag niyo munang dadalawin ng tacking kasi hindi niyo maitutuwid yan pag tumabingi. Hindi masasara, hindi mabubuksan. Tigas pag ganun. Yung pag okay na, swabe na yung pagbukas-bukas ng inyong pintuan, tsaka nyo ipo-full weld. Takingan muna natin, dalawa, para kumalang dyan sa hinges at hindi sumaya dun sa kabila. Ayan o. Yun. Isang tacking lang muna. Tapos dyan sa kabila. Pero yan, natatanggal yan. Yung pintuan natin, yung gusto mong tanggalin, pwede mo matanggal. Pero pag yan, habang nakalock yan, hindi mo naman matatanggal yan eh, pag nakalock. Pag nakasara yung pinto, nakalock siya, hindi mo matatanggal yan. <clears throat> Pag binuksan mo, tapos huhugutin mo yung pinto, yun, matatanggal siya. Ayan. Di, naitaking na natin, isang tacking lang muna. Tapos itetesting natin kung maswabe yung pagbukas. Pag swabe na, tsaka natin ipo-full weld. Ayan, tulad yan, swabe na siya. Tanggal. <laughs> Matatanggal kasi. Ayun. Ayan, okay na guys. Full weld na natin yan. Yung D1 na yan, yun yung ikakabit dun sa may poste. Yung 1.5 na angle bar, yun ang itataking natin sa pintuan. Ayan, full weld na natin. <clears throat> Excuse me. Dandahan nyo lang pag-welding yan guys. Kasi baka mabutas kasi yung cylindrical. Na huwag masyado malakas ang amperahe. Okay na yan. Kabila naman. Tsaka huwag nyo babasahin ng tubig ah. Kasi mag-iiba yung kwan, yung bakal. Antayin nyo lang lumamig, tapos lagyan nyo na ulit ng langis. Langisan nyo ulit siya. Madideform kasi yung bakal, parang magkakadiferensya eh. Pag nilagyan nyo ng tubig yan, bubusin ng tubig.
Okay. Kabit na natin guys. Pwede na yan. Pero i-grind natin ng konti. Ayan o, naghihiwalay na. Ito naman yung mga aso oh. Gusto ko lumabas.
Ayan mga aso.
Ayan o.
Daming mga aso gusto lumabas, oh. Ayan oh, ayan oh. Ayan oh, di alam mo.
Ito mga aso to, kukulit eh.
Ayan.
Itinumba ko yung ano, yung kulungan na isa, hinarang ko sa pintuan, tapos yung ikakabit ko, hinarang ko pansamantala kasi hindi ko pa natatanggal yung luma eh.
Ito. Saraduhan ko to kasi lalabas yung aso.
<laughs> Gusto ko lumabas talaga.
Ito, mga iro mo ha.
Dami nila.
Ano tayo?
Ito na guys yung D1. Yung D1 yan ah. Yung D1 angle bar. Pinaghiwalay ko muna doon sa 1.5 kasi naghihiwalay naman talaga yun. Yung 1.5 na angle bar, ikakabit natin mamaya dyan sa ano, pintuan. Ayan, ikabit na natin yung D1 pala, hindi ko naipakita na no. Nikabit na natin yung D1, ni-welding na natin. Tapos sunod naman, nakakabit yung angle bar ngayon na 1.5, ayan o. Ayan, ayan, nakakabit oh. Pero tanggalin natin yan ng 1.5 mamaya. At ipapatong natin doon sa side ng pintuan. Yung 1.5 na yan.
Tingnan natin kung ano dyan.
Ayan, yan, yan. Yung D1 yun nasa loob. Yun nakakabit sa poste. Yung D1 angle bar. Ayun. Ayan siya. So, tanggalin natin yung angle bar na 1.5. Ayan, tinanggal na natin. Ayan, itatapal natin sa gilid ng ano, ng gate na yan. Ayan, i-welding natin yan. Diyan.
Ito.
Siyempre, nakasukat na yan, na ano, nakatansya na. Bahala na kayo mag-adjust. Basta at least alam niyo yung proseso kung paano ina-assemble.
Ito, itataking na natin guys. Ito na. Yun. Kung napansin nyo, hindi ko pa ipinul weld yung 1.5 ng angle bar dyan sa pintuan. Testing ko muna. Ayan, pag okay na, tsaka ako na ipa-full weld. Pero hindi ko na maipapakita sa inyo guys kasi nga, alam niyo naman na wiweldingin na talaga yan. Full weld na siya. Hindi naman full weld, taking-taking lang pero maliliit yung agwat. Ayan, ikabit na natin. Medyo sumasayad dyan sa baba pero pupukpukin ko lang ng martilyo yan para ano, yung pupukpukin ko ng martilyo yung baba ng pintuan para pumasok dyan sa loob. Ito na, okay na guys. Nikabit na natin. Ayan, sakto na. Okay na. Ito. Binarinahan ko na rin dyan sa poste, sa pader. Pero hindi ko na ipakita sa inyo guys. Sana po nakapagbigay ako ng konting idea kung paano mabilis. Ayun, nakataking na ng ano, dikit-dikit. Hindi ko naman naipakita sa inyo. <laughs> Ayan, buksan na natin. Nakaabang yung mga aso.
Ayan.
<laughs> Kinakabahan ako baka makatakas eh. And hindi ko na masyadong na-concentrate yung camera.
Hindi lang ah.
Eh, nakatingin ako sa aso eh. Sarado na natin yan. <laughs> Ayan eh. Ito paliwanag ko yung hinges guys.
Ito na.
Ito eh. Ayan, i-close up natin. Ayan. Iyan yung D1 nakakabit sa pader. Poste. Ito naman, bandang kaliwa. Yung ano yan, 1.5. Nakakabit. Yan, <laughs> nakakabit. Ayan, D1 nakakabit. Diyan sa poste at 1.5 mga angle bar nakakabit sa pintuan.
Ito lang muna saka ito. Wala, ito muna.
Ayan yan.
Kinabit ko muna ito, di ba?
Basta bahala na kayo dumiskarte at least meron na kayo idea guys.
Tapos yung okay na, naka-align na. Ito, natatanggal yun eh.
At okay na.
Mahuhugot yun.
Nilangisan ko na rin para suwabe.
Mahuhugot siya na itataas to.
Ayun na.
Tatanggal, itanggal, kakabit dito.
<laughs> Walang langis kasi.
Tapos,
Yan, pwede mong tanggalin yan. Mahuhugot yun pataas pag hindi siya nakalock.
doon ka.
Pero nakalock siya.
Ayan po, tapos na.
Ayun, okay na po. Salamat sa inyong panonood. Salamat.
Sabi lang.
Pwede dito. Pwede rin sa labas. Back to back. Ayan o. Mga lumabas yung mga aso. Sarado ko na. <laughs> Okay guys. At tapos na rin yung ating tangke. Finish na rin to. So in-adjust na lahat. Okay guys, salamat kayo.